Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. May paghugot na sa seguridad karon nga magasugod ang election period. Sa Lunes, igatukod na ang pila ka mga Comelec checkpoints sa tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Kaina, gin-reactivate na sang Provincial Joint Security Control Center sa pagpanguna sang Commission on Elections. Ginpatigayon man ang pinakauna nga Provincial Coordinating Conference upod sa kapulisan kag militar. Suno kay Colonel Leo Pamitan, ang Provincial Director sang P N P, lakip sa checkpoints ang pagpatuman sang Comelec gun ban. Sa mga mayor nga dalanon, magapahamtang sang checkpoints sa nagasulod kag nagagwa nga mga salakyan. Magluwas sini, may ara man sa mga naka-standby nga motorcycle cops nga magaserbe nga spotter nga kun in kaso may magpalagyo sa mga checkpoint, sila ang magalagas. Klaro ni Pamitan nga plain view doctrine ang ipatuman nga nagakasuyran nga ang pag-check ang kutob lamang sa makitaan. Hindi pwede na mapabuksan ang salakyan o kun ang trunk sini. Nagpasalig man siya nga ang kapulisan ang magasunod sa P N P operational procedure.
Both, both part of the road, ibig sabihin, may mga securities, may mga perimeter securities tayo uh, from the incoming vehicles up to the uh, outgoing vehicles. So it entails three or more platoons para mag-conduct po tayo ng checkpoint. And alongside with that, we have also probably motorcycles to act as uh, spotters, wherein there are cases na tumatakbo yung mga check natin vehicles in which these motorcycle cops are the ones na hahabol po dito sa mga fleeing vehicles na chinecheck po natin.
Like what we are doing before, ano, intensified naman yung ating ongoing uh, uh, focus military operations. And uh, we, we can assure you that uh, we will be uh, more relentless sa pag-conduct ng aming uh, operations in order to ensure and assure yung uh, safety ng lahat ng mga candidates at saka mga voters natin, especially sa mga areas na critical areas talaga.